Magandang umaga! Happy Tuesday! Samahan niyo ako ulit sa aking ganap ngayong araw. Ko na nga pala na videohan ang paggising ko kaganinang alas 4. Dahil nga wala po sana akong balak mag-eme-eme vlog ngayon. Ito, sige, why not? Iba-vlog ko na lang tong gagawin ko ngayong araw. Simple lang naman ang ating ulam, nilagang baboy kasi for madalian at gusto ko rin talagang may sabaw. Ilang araw na kasi kami nag-uulam na puro prito-prito lang at hindi ako sanay. <laughs> Totoo lang, madali lang naman lutuin to mga mami at napakabilis lang. Akong pa-video na ito kung paano siya lutuin, hanapin nyo na lang. Ito po ang inyong Martes ganap mga mi. Ito ako'y busy pa rin as a nanay. Paulit-ulit lang naman ang ating mga routine. Totoo lang mga kamamis, wala po talaga akong balak mag-eme-eme vlog ngayon at meron na akong buwanang dalaw at masakit ang aking puson. At alam ko rin naman, nagsasawa na kayo sa paulit-ulit ko mga daily routine bilang isang stay-at-home mom. Eto na nga pala yung ating ulam, luto na, abutin na to hanggang gabi. Tamang pagkaluto nga ay oras na ng aming lunch na magnanay dahil meron nga kaming pasok. Gantong-ganto lang po talaga ako tuwing umaga mga mi. Pag alis naman ng aking estudyante ay akin namang pahinga. Dahil maaga nga lagi may sideline si Papa Chuck at alas 5 na po talaga siya nagigising. Ayan, wala na po talaga akong tulog ng maayos. Ang hirap pa naman sa kalagayan ko mga mami ay may insomnia nga ako. So ayan, dumating na nga yung oras na maliligo na nga ang aking grade 5 at may pasok pa nga. Pang PE t-shirt muna ang kanilang susuotin ngayon dahil Tuesday and Friday ang kanilang PE. Sa umaga inaasikaso ko yung aking Diyosawa, eto naman sa tanghali, eto naman aking grade 5. Napakabilis ng oras at maya-maya nga aalis na nga kami at lalabas na. Alam niyo ba, mi, na-realize ko, nakakapagod pala talaga magpanghapon ng ating estudyante. Ano? Nang mainit na, tirik ang araw, minsan umuulan, minsan wala ka pang masakyan na tricycle. Kaya minsan nagre-request tong anak ko, pag grade 6 nga daw niya, gusto na nga lang daw niya maging pang umaga dahil mabilis nga daw ang oras at hindi mainit pagpasok. Kaya ilang oras na naman kami nagantay at wala na naman tricycle. Ito pa namang Junakis ko at mainipin nga. Maya-maya nga ay dumating na nga si Kuya Tricycle at ibinilin ko na nga sa kanya kung saan siya ibababa. Tuwing 5 o'clock po tayo pupunta sa school. Mamaya ay ginutom nga ako mga mi at napakaaga kasi namin kumain mag-ina. Eto na lang siguro ang early merienda ko, no? O siya, salamat sa pagsama. Follow for more vlog!